breaking news. Si Inday Sara Duterte ay may planong tumakbo ng president sa 2028. Kabahanan lahat kasi yung mga congressman na nanggugurgur sa kanya, yung mga congressman na nagnanakaw sa kabahan ng bayan, ay may kalalagyan pagdating ng 2028. Si Inday ay strikta at higit sa lahat sinusunod niya yung batas. Kaya yung mga lumalabag sa batas ay maghanda-handa kayo. At pagdating ng 2028, ma baka kayo ay makukulong. Lalong-lalong -lalo na yung mga nagnanakaw na congressman. Kaya, ako pa sa inyo, kung gusto nyong ayusin ang buhay nyo, gumawa ng matino o kabutihan na ng ngayon na. Coming 2028, may, may posibilidad po bang tumakbo kayo? Ma'am, please! Ma'am, please! please! Oh, uh, oh. Yes, please. Para mapaghandaan namin lahat. We yes, are... Correct. <laughs> i Please! It's a great uh, I really believe that uh, our country will be great. And I really yeah. believe with you. will hey! Please! It's hard to sa ating mga kababayan and uh, mahirap yung kailangan natin gawin kasi you really have to stand firm especially with government policies para maayos siya pero paniwala ko kung magkaisa lang yung mga tao alam natin kung saan tayo papunta magagawa ng Mamang ating mataya. bayan so, wow. Wow. Yes, niyan sa kailangan bantayan ng mga kandidato. Kasi nung una, nagpadala siya ng pera kasi sa akin through my older brother, si Congressman Pulong. Padala siya pera. Kasi sinabihan ko yung kapatid ko, sabihin mo sa kanya, huwag na nahihiya ako. Okay naman. Uh, okay naman ako kasi the moment na nag-announce si Franz Castro na meron siyang impeachment noong 2023, really, naghanda na rin kami and uh, meron na kaming kinausap na lawyer. So from that time hanggang ngayon, yung lawyers na yon, sila na yung uh, tumututok doon. So sabi ko, wag na. Tapos sabi niya, hindi mo tinanggap ang pera ko. Sabi ko, oh, wag na anuhin mo na lang niyan sa retirement mo or sa um kay Kitty or nag-aaral pa kasi yung isang kapatid ko or kay Amira yung uh, pamangkin ko na nasa kanya. Hindi, apo. Apo ko na nasa kanya. And then sabi niya na, Ah, so ayaw mo yung pera ko, hindi mo tanggapin yung pera ko, mag-abogado na lang ako sa'yo. Pwede ba yon So sabi ko, naisip ko, naalala ko, abogado nga pala ito. So mag-abogado mag na lang ako sa'yo. So, sabi ko, Siyempre, matanda na ba? 80 years old na. So, totoo, mag-abogado sa sa'yo. Sabi ko, okay nga, wala problema. Sabi ko, pwede naman ka lang naman, di ba? Sabi niya, hindi. Ipapatawag ko si Franz Castro. Saan na sa loob? Papatawag si ganito, papatawag ko si ganyan tapos sa ah, po sabi ko dun sa mga lawyers, sabi ko ano, mag-collaborating council daw. Sabi nila ah, ah, sige, wala namang problema yan. Ah, paghandaan lang natin, sabi ng mga lawyers. So, pinaliit namin yung mga projects and programs namin. Noong una, last December, nag kami. Sabi ko, lahat ng ating mga projects nandyan pa rin, pero Uh, babaan na lang natin yung beneficiaries. Pero nung nakapag-usap kami ulit itong January na lang na meeting sabi ko, uh, sabi rin ng execom, mas maganda siguro kung bawasan na lang natin yung projects natin para marami pa rin maka uh, beneficyo. So hanggang ngayon tumutuloy yung uh, meeting namin kung anong mga projects doon ang may impact talaga doon sa mga geographically isolated and disadvantaged areas kasi inuuna talaga namin yung mga underserved uh, communities kasi laging uh, pag-centro, like Davao City, madami lang ano dyan eh, opportunities pero yung mga kasiklit uh, ng mga probinsya and municipalities uh, na mga maliliit yun yung mga kailangan talaga ng uh, tulong. So pinaliit namin at pinakonti, pinakonti namin ang mga projects and programs namin. And siguro by mid-February, ready na kami uh, ulit na mag-roll out ng mga projects and programs sa um, office of uh, the Vice President. So, tutuloy pa rin uh, yung aming mga satellite offices, uh, nandyan pa rin. Meron kaming satellite office sa Isabela, satellite office sa Pangasinan, at um, sa Bicol region, may satellite offices kami sa Bacolod, sa Cebu, uh, sa Tacloban, sa Davao City, sa Butuan, uh, Zamboanga City, and Cotabato City para sa farm area. Kaya tutuloy pa rin pero konti na lang uh, yung projects. Yung lagi kong um, naririnig sa mga kaibigan ko or sa mga uh, kakilala, nangangamusta, yung iba na si stress pag nakikita niyo yung uh, mga vlog sa YouTube um, nag-aalala tapos sa uh, nag-iisip uh, kamusta ako lagi meron nang nangangamusta sa akin um, okay lang ako kasi lumaki naman ako sa politika Nine years old pa lang ako, mayor na yung uh, father ko at tuloy-tuloy 'yon hindi na tigil 'yon hanggang naging presidential kapag noon noon ganyan din ang politics sa Davao City may siraan din, black propaganda din, lagi sinasabi ng uh, ni former president Rodrigo Duterte sa akin, ni tatay bigong lagi niya sinasabi sa akin noon. ganun talaga ang politika, dudumihan ka ng kalaban mo para magmuka kang magmuka siyang malinis. Sabi niya, they will always paint you black so that they will look white. So, yan talaga, paulit-ulit yan noon. Kasi ganun din yung labanan nila, girian nila noon nung um, contemporary niya sa Davao City uh, politics, uh, former speaker, Prospero Nobrales. So, kaya ako, hindi na ako nagtaka noong ganun ang nangyayari. So, pinaliit namin yung mga projects and programs namin. Noong una, last uh, December, nag-planning kami. Sabi ko, lahat ng ating mga projects nandyan pa rin pero uh, babaan na lang natin yung beneficiaries pero nung nakapag-usap kami ulit nitong January na lang na meeting sabi ko ang uh, sabi rin ng execo mas maganda siguro kung bawasan na lang natin yung projects natin para marami pa rin maka uh, benepisyo so hanggang ngayon tumutuloy yung uh, meeting namin kung anong mga projects doon ang may impact talaga doon sa mga geographically isolated and disadvantaged areas kasi inuuna talaga namin yung mga underserved uh, communities kasi laging uh, pag sentro like local city madami ng ano dyan, eh, opportunities pero yung mga kasiklit uh, ng mga probinsya and municipalities uh, na mga maliliit yun yung mga kailangan talaga ng uh, tulong so